Ikaw ay palagi na lang bang sinasaktan o binaliwala ng partner mo? At araw-araw ka na lang nalulungkot dahil sa mga pinaggagawa ng partner mo sa'yo at sobrang nasaktan ka, pero hindi mo siya kayang bitawan o hiwalayan dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya at halos magmamakaawa ka na sa kanya. Gusto mo ba na mabaligtad yung sitwasyon na siya na naman ang magmamakaawa at luluhod sa'yo? Pwes, gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Basta gawin ito na one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At palagi ko itong sinasabi sa inyo na dapat alam nyo rin ang tunay na pangalan ng target o ng taong gusto nyong gawan ng ritual. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido niya, ikaw ay iiyak at magmamakaawa sa akin. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, maghiwa ka lamang ng kahit isang hiwa ng sibuyas at saka ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo ito. At pagkatapos mo ng mabalot, hawakan mo muna saglit, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses, pangalan at apelyido, tsaka iyong hiling. At pagkatapos, ilagay itong ritual sa plastic o ziploc kung meron ka, at saka dalhin ito kahit saan ka man magpunta. At pwede mo rin itong ilagay lang sa damitan mo kung ikaw ay nasa bahay lang. Kung ikaw ay aalis, ay ilagay ito sa bulsa mo at dalhin mo ito. At sa tuwing ikaw ay matutulog, pwede mo rin itong ilagay sa ilalim ng unan mo at uunanan mo ito. At paniguradong siya na naman ang iiyak at magmamakaawa sa'yo. Basta magtiwala lang sa mga ganitong pamamaraan. At itago itong ritual o dalhin ito hanggang kailan mo gusto. At pwede mo banggitin ang nakasulat sa papel paminsan-minsan kung may time po kayo. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.